Hello guys! For today's video, sasakay tayo ngayon ng tricycle dahil pupunta tayo sa Jollibee dito lang sa may Agora. Kasi nga nakatanggap ng bonus ang kapatid ko, kaya ayan, ititreat niya tayo sa Jollibee. Salamat kapatid, sana all may bonus para happy lahat ng tao sa mundo. Kasi nga tuwing December, nagbibigay ang mga kumpanya ng pabonus. Kaya siguradong happy lahat ng mga taong may bonus. At sa mga walang bonus dyan, sipagan nyo lang ang pag-work at makakahanap din kayo ng mababait na kumpanya na nagbibigay ng bonus. At ayan na nga, stop lang tayo sandali dahil ang stop natin ay nakastop. Pero ayan, naandar na tayo ulit. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Tatlo nga pala kayong pupunta sa Jollibee, guys. Ang kapatid ko, ako at ang baby ko. At ayan na nga, at bababa na tayo guys dahil nandirito na tayo sa ating patutunguhan. At ayan na nga, maglalakad na tayo papunta sa loob. Ayan nga pala ang baby ko at ang kapatid ko guys. At ako ay nandito sa likod at nagbebedyo-bedyo. At di ba napalingon pa siya, akala niya nawawala na ako. At ayan na nga, malapit na kami pumasok dyan sa pintuan. At pinagbuksan na kami ni Kuya guys. Ayan na ako. Tamang hanap lang kami ng mauupuan dahil ang daming tao guys. Ang sarap talaga kumain sa Jollibee guys, lalo na kapag libre. Totoo pala ang chismis ng mga marites guys. Kapag bata ka pa, marami kang gustong kainin pero hindi mo makain dahil wala kang pera at wala ka pang trabaho. Pero pagka malaki ka na, lahat ng pagkain kaya mo nang kainin, kaya mo nang bilhin, pero hindi mo naman magawang kainin dahil bawal na sa'yo, guys. Kasi nga, yung iba high blood, yung iba mga may kolesterol. At ayan na nga guys, nakakita na tayo ng lamesa, kaya lang meron pang kalat. Kaya tatawagan natin si Kuya para malinis niya na yung table natin. At ayan na nga, bumalik na si Kuya at lilinisin niya yung table guys para makakain na tayo.
At ayan na nga sila, nagpipindot-pindot na yun guys para maka-order na tayo at nagugutom na ako guys. At ayan, nahihirapan pa silang pumili, hindi nila alam kung anong gusto nilang kainin. At ayan nga pala ang sponsor natin guys for today's video. At ayan na nga si baby ko, hirap na hirap magpili ng kakainin namin guys. At sa wakas, naka-order na rin kami at waiting na lang kami sa aming food. Hihintayin lang pala natin tumunog yan guys. Pagka tumunog na, kukunin na natin ang order natin dun sa may cashier. At ayan, nagbibideo-video lang tayo rito. Tamang inip lang tayo dun sa Gedli guys. Dahil ang tagal-tagal, dahil ang daming people. At ayan na nga, bigla nang dumating ang food natin. At ayan nga pala ang kakainin natin guys. Tara, kain tayo! Ang sarap talaga ng pakiramdam guys, lalo na pag may nanlibre sa'yo sa mga Jollibee, no? Alam niyo ba guys, masaya ako yan pero hindi halata, diba? Hindi ko na sila binidyohan guys dahil ayaw naman nila magpa-video, kaya ako lang ang nakikita nyo dito sa video na to. Tara guys, kain tayo! Next year ako naman ang mamimigay at manlilibre. Masarap kasi ang magbigay kaysa magtumanggap. Pero wala tayong magagawa dahil gipit tayo, kaya kailangan natin tumanggap ng tumanggap. At pag nakaluwag-luwag naman tayo guys, tayo naman ang mabibigay sa kanila. Kaya huwag niyong kalimutan mag-like at mag-share ng video ko para next year tayo naman na magbibigay. Malay mo, ikaw ang isa sa mabigyan ko, diba? Saya-saya. At ayan, kain tayo ng kain guys. Gutom yarn.
At ayan na nga, tapos na tayong kumain. Ubo, simot sa sarap. At thank you. Please like and subscribe. At ayan na nga, uwi na tayo guys. Huwag kalimutang mag-like at mag-share ng ating vlog for today's video. Bye!